Ang ilan sa mga pinakakaakit-akit na lugar ng mga katatakutan ay kinabibilangan ng mga nahanap na footage at analog style horror na kung saan pinalabo ng realism ang mga linya sa pagitan ng fiction at katotohanan. Maraming mga sikat na pangalan sa genre na ito ang masusing nasuri at sinuri. Subalit, bago pa man nakilala ang ilan sa mga mas modernong title, nagkaroon ng panahon na ang ganitong estilo ng mga katatakutan ay nauwi sa isang hindi kapanipaniwalang bagay. At gusto naming tawagin itong analog horror bago pa man ang analog horror. At ito yung mga panahon na kung saan ang isang simpleng broadcast ay nagdulot ng nationwide panic at ang pinakamaaga dito ay nangyari noong nineteen thirty-eight. Kaya naman kung gusto mong malaman ang dahilan kung bakit nagpanik ang mga tao noong nineteen thirty-eight, huwag mo sanang kalimutan i-hit ang subscribe button at kalembangin na rin ang kampana para naman lagi kang updated sa mga ganitong uri ng video. Kaya naman kung handa ka na, simulan na natin. Ito yung araw bago nung Halloween noong nineteen thirty-eight. Si Orson Welles, ang producer ng radio show, ay naghahanda na ipalabas ang Halloween episode ng his radio series na The Mercury Theater. Ito yung lingguhang palabas na kung saan gumagawa sila ng mga live drama sa radyo. At sa ngayong araw na ito, meron silang planong kakaiba. At ito ay detalye ang kwento ng novel ng The War of the Worlds mula noong eighteen ninety-eight. At ang kakaiba pa rito, isasagawa nila ito ng live sa radyo. Ang pagkamalikhain dito gayon paman, ito ay sinulat upang iharap na parang ito ay isang tunay na balita. At ito ang unang pagkakataon na gagawin nila ang bagay na ito. At nang pumatak na nga ang alas otso ng gabi, nagsimula na silang ipalabas ito sa radyo.
Four hours, not much change in temperature. A slight atmospheric disturbance of undetermined origin is reported over Nova Scotia, causing a low-pressure area to move down rather rapidly over the northeastern states, bringing a forecast of rain accompanied by winds of light gale force.
Nagsimula ito na parang isang normal na broadcast na gumagawa ng ulat ng panahon na kung saan sinundan ng musika mula kay Ramon Railo.
We take you now to the Meridian Room in the Hotel Park Plaza in downtown New York, where you will be entertained by the music of Ramon Raquello and his orchestra.
At pagkatapos nga ng isang minutong pagpapalabas, ang broadcast ay nagambala ng isang news reporter na nag-anunsyo ng isang nakagigimbal na mga bagay.
Ladies and gentlemen, we interrupt our program of dance music to bring you a special bulletin from the Intercontinental Radio News. At twenty minutes before eight Central Time, Professor Farrell of the Mount Jennings Observatory, Chicago, Illinois, reports observing several explosions of incandescent gas occurring at regular intervals on the planet Mars.
At sa broadcast na ito, mayroong dalawang tao na gumanap ng kakaibang papel. At ito ay si Carl Phillips na magiging pangunahing commentator at si Professor Pearson na isang astronomer na tumitimbang sa mga kaganapan. At sa madaling salita, si Phillips ay binalita ang mga dayuhan bago ipaalam kay Professor Pearson na ang ilang uri ng malaking impact ang tumama sa loob ng twenty meter radius ng Princeton.
Ladies and gentlemen, I shall read you a wire addressed to Professor Pearson from Doctor Gray of the Natural History Museum, New York. Quote, nine fifteen p m Eastern Standard Time. Seismograph registered shock of almost earthquake intensity occurring within a radius of twenty miles of Princeton. Please investigate. Signed, Lloyd Gray, Chief of Astronomical Division.
Dumating si Philip sa lugar ng impact at nakakita ng kakaibang bagay sa lupa.
See of the object itself doesn't look very much like a meteor. At least not the meteors I've seen. It looks more like a huge cylinder.
At ilang minuto lamang ang lumipas, mas tumindi pa lalo ang sitwasyon. Habang binabalita ni Phillips ang tungkol sa pagbukas ng isang bagay at isang halimaw na may mga galamay ang lumabas mula dito. At habang binabalita sa radyo ang mga bagay na ito, ang mga nakikinig naman ay nagkaroon ng kakaibang imagination habang pinakikinggan nila ang mga susunod na bagay.
Wait a minute, something's happening. Humped shape is rising out of the pit. I can make out a small beam of light against a mirror. What's that? There's a jet of flame springing from that mirror, and it leaps right at the advancing men. It strikes them head on. Lord, they're turning into flames. Now the whole field's caught by the woods, the barns, the, the gas tanks, tanks for the automobiles, spreading everywhere. It's coming this way now, about twenty yards to my right.
Sa susunod na dalawampung minuto o higit pa, naglalarawan na ito ng graphic soundscape ng mga hiyaw at panic habang sinasalakay ng mga Martians ang planeta at winasak ang lahat ng mga bagay sa kanilang daraanan. At nang malapit nang matapos ang pag-arte na ito, ang perspective ay lumipat sa isang bagong broadcaster na nagbabroadcast mula sa ibang station habang pinapanood niya ang pagkawasak ng lungsod. At habang siya ay natatakot, inilalarawan niya ang mga Martian na naglalabas ng makamandag na usok na dahan-dahang inuubos ang lahat.
Smoke comes out, black smoke drifting over the city. People in the streets see it now. They're running toward the East River, thousands of them, dropping in like rats.
At habang papalapit na sa kanya ang usok, nagsimula na siyang umubo hanggang siya ay tumahimik.
Uh, a hundred yards away. It's, it's <laughs> fifty feet.
Ngayon, sa punto na ito, ang broadcast na ito ay umabot na ng halos tatlumpu't pitong minuto. At ito yung mga oras na ang executive producer ay tinawag na sa labas ng studio para kausapin ang nasa telepono. At pagkalipas nga lamang ng ilang minuto, ang mukha niya ay naging balisa. At ibinalita niya sa kanila na inutusan siya na putulin agad ang broadcast at ipahayag sa lahat na ang mga nangyari ay katang-isip lamang. At natapos ang palabas na ito at ang mga mensahe na ito ay inere.
You are listening to a C B S presentation of Orson Welles and the Mercury Theater on the Air in an original dramatization of The War of the Worlds by H G. Wells. The performance will continue after a brief intermission. This is the Columbia Broadcasting System.
Ngayon, dito nakukuha ang mga detalye na medyo malabo. Kung sila ay titigil, ano ang sasabihin ng mga crew ng palabas? At sabi ng isa sa mga artista sa palabas na si Steven Shanabel nang ipinagpatuloy nila ang broadcast. Nagsimulang dumagsa ang mga pulis sa istasyon ng radyo at nagkaroon ng kaguluhan. Nagkaroon ng banggaan sa pagitan ng mga pulis at C B S executive na pinigilan silang ituloy ang palabas. Sinabi pa nga ng isa sa mga producer na pagkatapos ng broadcast, nakatanggap siya ng tawag mula sa mayor ng Midwestern town na kung saan mayroong maraming mga tao ang natataranta at nanggugulo sa kalye. At sa station naman ng radyo na kung saan ginagawa ang broadcast, mayroong mga galit na tao mula sa press na nagsasabi sa kanila na mayroong isang nakamamatay na stampede sa Jersey Hall at mayroong ding mula sa mga bagay na ito. At dahil na rin sa sobrang kaguluhan na nangyayari, ang cast ay kailangang umalis sa gusali ng C B S at dumaan sa likuran. Subalit ang mga galit ay talagang hindi pa tumigil doon. At sa loob lamang ng ilang linggo, ang newspaper ay naglabas ng higit twelve thousand article mula sa broadcast. Ang ilang kritiko ay nananawagan din para sa regulation ng F C C at bilang resulta, si Orson Welles ay humingi ng tawad para sa broadcast at iginiit niya na hindi niya akalain na ganito ang mangyayari.
I've had almost no sleep, and I, I know less about this than you do. I haven't read the papers except the, the lead.
What was the first thing you heard?
I had every hope that, uh, that the people would be excited as they would be at a melodrama. But
Ang broadcast na ito ay talagang nag-iwan ng isang malaking marka sa kasaysayan. Subalit sa pagbabalik tanaw, tila kakaiba na ang isang simpleng broadcast sa radyo ay maaaring maging sanhi ng ganitong kalalang panic. Maraming research ang ginawa sa kaganapan para malaman kung bakit ito nangyari. At naniniwala ang maraming tao na maaaring ito ay isang cultural phenomenon noong panahon na yun. Natuklasan din ng isa pang radio project na hindi ganong karami ang natakot. At ang iba naman ay nag-akala na ito ay totoo. At sila ay nakikinig sa mga ulat sa pagsalakay ng German o isang natural disaster. Ang kakaiba pa dito, ang mga bagay na ito ay nangyari bago ang World War Two para sa buong buwan bago ang broadcast. Ang mga radio station din ay patuloy na pinapanatili ang mga tao sa kanilang mga sarili sa pamamagitan ng pag-uusap tungkol sa nangyayari sa Germany. At ito ay maaaring sabihin na ang outrage ay higit na nagpapakita ng mga pagkabalisa ng mga Amerikano sa halip na pagkagalit sa mismong broadcast. Tumawag din sila ng five thousand household at dalawang porsyento lamang sa kanila ang nagsabi. Ang nagsabi na nakinig sila sa radyo at wala ni isa sa kanila ang nagpahiwatig na akala nila na ito ay isang totoong news broadcast. At halos dalawang libong liham ang ipinadala kay Welles ang nagmula sa mga natakot at tagapakinig. At habang ang iba ay nataranta, natakot at nagpanik, at ang iba naman ay naintindihan ng nangyari. Isang bagay lamang talaga ang sigurado. Si Orson Welles ay gumawa ng isang malaking impact na sa sobrang laki. Naka-impluwensya sa isa pang kaganapan na nangyari sa C P S, limang dekada lamang ang nakalipas.